Mahilig ka ba sa sweets? Hinay-hinay lang ha, baka maging at risk ka sa diabetes. Hindi naman masama ang pagkain ng matatamis, pero laging tandaan na anumang sobra ay nakakasama. That means kapag sobra-sobra ang pagkain ng matatamis, hindi malayong mauwi ito sa diabetes. Ako nga pala si Doc Sahra, your Tamang Alaga advocate na magbibigay sa inyo ng tamang kaalaman para sa mabuting kalusugan. Bakit nga ba hindi maganda ang sobra o madalas na pagkain ng matatamis? Dahil nagdudulot ito ng weight gain, na risk factor sa pagkakaroon ng diabetes. To explain further, ang diabetes mellitus ay isang metabolic disorder kung saan may pagtaas ng blood sugar levels. Ilan sa mga posibleng dahilan nito ay ang abnormality sa insulin production ng katawan, pagkakaroon ng insulin resistance, o epekto ng ibang hormones gaya ng mga pregnancy hormones. Maraming klase ang diabetes, pero dalawa sa kilalang klase nito ay ang type 1 at type 2 diabetes. Sa dalawa, mas common ang type 2 diabetes at ang malaking contributor nito ay ang insulin resistance, kasabay ang unhealthy food and lifestyle choices. Ano yung unhealthy choices? Ilan sa mga ito ay ang hindi pag-exercise o kakulangan sa physical activity, labis o madalas na pag-inom ng sugary drinks tulad ng soft drinks, iced tea, at iba pang inuming may kulay. Bukod sa pagkain ng matatamis, nakakadagdag din ng risk ng diabetes ang sobrang pagkain ng carbohydrates o kaya ay excessive snacking lalo na kung chips, donuts, at iba pang junk foods ang kakainin. Para mapababa ang risk sa pagkakaroon ng diabetes, moderation is key. Portion control at moderation sa pagkain ang kailangan gawin. Dahil kung panay-panay at sobrang dami ng sweets ang kinakain, tapos hindi naman nag-e-exercise o parating nakaupo, hindi malayong bumigat ang timbang at mauwi sa pagkakaroon ng diabetes. Sana po ay nakatulong ang episode na ito sa inyo. Ako po muli si Doc Sahra, your Tamang Alaga advocate na nagsasabing, sa tamang alaga sa sarili, kalusugan at buhay ay bubuti. Mas happy! Abangan ang susunod na Tamang Kaalaman episode and follow us on Tamang Alaga social media channels.